Lalong tumitindi ang paglawak ng digmaan sa gitnang silangan na nagdulot ng matinding takot para sa mga mamamayan sa rehiyon. Matapos muling umatake ng direkta ang Iran sa Israel. Sa kauna-unahang pagkakataon ay tila ba matutuloy na ang digmaan sa pagitan ng Israel at Iran. Sa videong ito ay ating pag-uusapan kung paano gantihan ng Israel ang Iran upang wasakin ang militar, ekonomiya at political targets nito, at kung bakit ang mga pinuno ng Iran ay makakalasap ng matinding pagkatalo sa direktang pakikidigma nito sa Israel. At bilang bonus, ihatid sa inyo ng videong ito ang mga matataas na pinuno ng Hezbollah na pinaslang ng Israel sa paraang tila sa pelikula mo lamang matutunghayan. Nakakabilib na taktika kung paano natumbok ng Israel ang mga kalaban na nagtatago kahit pa sa ilalim ng lupa. Ang mga airstrike ng Israel sa Lebanon ay pumatay ng hindi bababa sa 7 matataas na pinuno at opisyal ng Hezbollah nitong mga nakaraang linggo. Kabilang ang pinuno ng militanteng grupo na si Hassan Nasrallah na pinaslang sa pamamagitan ng airstrike sa kanyang underground headquarters sa Beirut noong ika-27 ng Setyembre. Ang mga airstrike ay nagbigay ng pinakamahalagang dagok sa militanteng grupo na suportado ng Iran mula nang mabuo ito noong unang bahagi ng 1980s. Ayon sa Hezbollah, pipili ito ng bagong pinuno sa lalong madaling panahon. Narito ang matataas na pinuno ng Hezbollah na hindi nakaligtas sa mga pag-atake ng IDF at MOS$AD operatives. Noong ika-30 ng Hunyo, si Fuad Shukr ay pinaslang sa pamamagitan ng drone strike sa southern suburb ng Beirut. Bilang pinakamatataas na opisyal ng militar ng Hezbollah at miyembro ng Jihad Council, si Shukr ay itinuring na kanang kamay ni Nasrallah. Bago itong mapaslang ng Israel, ang gobyerno ng US ay naglabas ng 5 milyong dolyar na pabuya para sa impormasyon tungkol sa kanya at sa kanyang kinaroroonan. Nang ika-20 ng Setyembre, si Ibrahim Akil ang isinunod. Si Akil ang top commander at founder ng elite na Radwan Forces ng Hezbollah. Mayroon siyang 7 milyong dolyar na pabuya sa kanyang ulo mula sa US para sa hinihinalang pagkakasangkot sa 1983 strike sa US Embassy sa Beirut at ang pambubomba sa Marine Barracks sa lungsod. Siya ay pinaslang kasama ang ilang iba pang mga commander sa isang residential building sa katimugang distrito ng Dahiye sa Beirut. Kabilang dito ang senior commander ng elite na Radwan Force na si Ahmad Wehbe.
September 25, nang inihatid ng Israel forces kay kamatayan si Ibrahim Kubisi, ang pinakamataas na pinuno ng missile unit ng Hezbollah. Napatay siya sa pamamagitan ng airstrike sa southern suburb sa lungsod ng Beirut. Kinabukasan, September 26, si Muhammad Soror ay naidagdag sa talaan ng mga pinuno ng Hezbollah na pinaslang ng Israel forces. Si Soror ang leader ng bagong tatag na drone unit ng Hezbollah at pinangasiwaan ng drone at cruise missile attack sa grupo ng Israel mula sa Lebanon. Napaslang siya sa pamamagitan ng airstrike sa Beirut. At pagsapit ng September 27, dumagundong na parang bomba ang pagsabog ng balita sa pagpaslang sa pinakamataas na pinuno ng Hezbollah, ang Secretary General na si Hassan Nasrallah. Si Nasrallah ay naging pinuno ng Hezbollah noong 1992. Siya ang pumalit kay Abbas Musawi na pinatay ng isang Israeli helicopter strike. Pinangasiwaan ni Nasrallah ang pagbabago ng partido sa isang malakas na puwersang pampulitika sa Lebanon sa panahon ng kanyang panunungkulan. Napatay siya sa pamamagitan ng airstrike ng Israel sa underground headquarters ng grupo sa southern Beirut, kung saan naroroon din ang 20 miyembro ng Hezbollah na kasama niyang nadurog. At pagsapit ng September 29, 2024 ay nakumplito ng Israel ang pag-ubos sa top 7 ng mga leader ng Hezbollah nang makitil nila si Nabil Kaouk. Nagsilbi si Kaouk bilang commander ng Preventive Security Unit ng Hezbollah at bilang miyembro ng Central Council ng Hezbollah. Siya ay itinalaga bilang isang pandaigdigang terorista ng US noong October 2020 at pinarusahan. Napatay siya sa isang pagsalakay ng Israel sa labas ng lugar ng Chiyah sa Beirut. Dahil sa mga pagpaslang na ito ay tuluyan nang nawala ng lakas ang Hezbollah na ginagamit ng Iran upang maghatid ng kaguluhan sa mga Hudyo. Agad namang pumili ang Hezbollah ng isang pinuno bilang potensyal na kahalili sa napatay na pinuno ng Hezbollah na si Hassan Nasrallah sa katauhan ng pinsan nitong si Hashim Safieddine.
Public gatherings. Not this time.
Ngunit hindi pa man ito ganap na nailuklok ay pinaniniwalaang agad itong pinaslang ng puwersa ng Israel. Wala nang komunikasyon pa sa kanya mula pa noong Biyernes matapos maglunsad ng airstrike ang Israel na naiulat na nagtarget sa kanya sa kampanya nito laban sa teroristang grupong Libanes na suportado ng Iran. Nagsagawa ng massive airstrike ang Israel sa southern suburb ng Beirut noong Huwebes na ayon sa mga opisyal ng Israel na binanggit ng Axios ay pinunterya si Hashim Safieddine sa isang underground ng bunker.
Ang Lebanese Security Source at dalawang iba pang Lebanese Security Sources ay nagsabi na ang patuloy na pag-atake ng Israel sa kuta ng Dahiye ng Hezbollah mula noong Biyernes ay nagpigil ng mga rescue worker mula sa pagsisiyasat sa lugar ng pag-atake. Ayon sa IDF noong Biyernes na tinatasa pa rin nito ang mga airstrike noong Huwebes ng gabi na sinabi nitong nakatarget sa intelligence headquarters ng Hezbollah. Ang pagkawala ng napapabalitang kahalili ni Nasrallah ay isa pang dagok sa Hezbollah at sa patron nitong Iran. Ang mga airstrike ng Israel sa nakalipas na ilang linggo ay nagpabagsak sa pamumuno ng Hezbollah. Pinalawak ng Israel ang hidwaan nito sa Lebanon noong Sabado sa unang pag-atake nito sa hilagang lungsod ng Tripoli. Matapos ang mas maraming bomba ang tumama sa mga target ng terorismo sa suburb ng Beirut at naglunsad ng mga tropang Israeli ng mga pagsalakay sa timog. Dahil sa pagkaubos ng pinuno ng Hezbollah sa Lebanon, ay matindi ang pagkapuot ng Iran at nagbanta na papanagutin ang Israel sa pagpaslang nito sa mga pinuno ng Hezbollah. Matatandaan na napahiya ng husto ang Iran sa buong mundo matapos mapasok ng Israel ang kanilang teritoryo at pinaslang sa mismong pusod ng Iran si Ismail Haniyeh, ang pinakamataas na pinuno ng Hamas, matapos itong dumalo sa inaugurasyon ng bagong presidente ng Iran na si President Masoud Pezeshkian. Ang gusali kung saan pinatay si Haniyeh ay napapaligiran ng IRGC o matitinik na sundalo ng Iran upang bantayan at siguraduhin ang kaligtasan ng pinuno ng Hamas. Ngunit wala pa rin itong nagawa upang pigilan ang MOSSAD ng Israel para paslangin ang kanilang bisita. Inilunsad ng Iran ang halos 200 ballistic missiles patungo sa Israel noong Martes ng gabi. Agad nagsiaktibo ang mga air defense system ng Israel at karamihan sa mga missile ay naharang. Ngunit ang maliliit na bilang ay tumama sa gitna at timog ng Israel. Ang tanging taong iniulat na napatay ay isang Palestinian na lalaki sa sinasakop na West Bank. Ito ang pangalawang pag-atake ng Iran sa Israel ngayong taon, matapos itong maglunsad ng humigit kumulang 300 missiles at drone noong Abril. May mga argumento kung gaano kalakas ang pag-ataking ito ng Iran. Ayon sa Israel Defense Forces, ang pag-atake ay nagsasangkot ng higit sa 180 missiles na itinaas sa mga ulat ng Iranian state media na nagsasabing humigit kumulang 200 missiles ang inilunsad.
Sinabi ng US na ang pag-atake ay halos doble ang saklaw ng nangyari noong Abril. Ang mga video sa social media ay nagpakita ng mga missiles na lumilipad sa mataong lungsod ng Tel Aviv at Jerusalem. Maririnig ang mga pagsabog sa itaas habang hinaharang ng mga air defense ang mga paparating ng missile. Kinumpirma ng Israeli military noong Miyerkules na ang ilan sa mga air base nito ay natamaan sa panahon ng pag-atake. Ngunit sinasabing walang armas, sasakyang panghimpapawid o kritikal na infrastruktura ang nasira at ang mga kakayahan sa pagpapatakbo ng Air Force ay hindi naapektuhan. Sinabi ng IDF na maraming Air Force base ang nasira sa pag-atake ng missile, ngunit walang sasakyang panghimpapawid ang nasira. Ang Israel ay may karapatan na gumanti laban sa pagkilos ng pagsalakay ng Iran at ang mga panganib ng aksyong militar ay mas mababa kaysa sa dati. Kasunod ng pagpapalaki, ngunit halos hindi epektibong missile barrage ng Iran na inilunsad sa lungsod ng Israel, ang mundo ay naghahanda para sa tugon ng Israel. Sinabi mismo ng Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu na ang pag-atake ng Iran ay isang malaking pagkakamali at ang Tehran ay magbabayad para dito. Sumasang-ayon ang White House na ang Iran ay dapat magdusa ng malubhang kahihinatnan para sa paglulunsad ng isang pag-atake sa isang kaalyado ng US. Maraming komentarista, kabilang ang mga editorial board ng Wall Street Journal, ang nagtatalo na ang nuklear na infrastruktura ng Iran ay dapat nasa listahan ng target ng Israel. Sa katunayan, ngayon ay isang mainam na pagkakataon upang sirain ang programang nuklear ng Iran. Ang oras ng breakout ng bansa sa isang bomba ay bumaba sa 1 hanggang 2 linggo. Walang bagong nuclear deal sa mga card. Ang Hamas at Hezbollah ay walang posisyon na gumanti at hiniling lang ito ng Islamic Republic. Sa katunayan, ito ay maaaring ang huling pinakamahusay na pagkakataon upang panatilihin ang Tehran mula sa bomba. Dagdag pa ni Netanyahu, kung sino ang umatake sa Israel ay sasalakayin ng Israel. Noong Abril, nagpaputok ang Islamic Republic ng humigit kumulang 300 missile at drone sa Israel matapos ang isang airstrike na pumatay ng ilang general ng Iran sa Damascus. Bagamat napigilan ang sinasabing tugon ng Israel sa pag-ataking iyon, sinabi ng mga analyst sa mga media outlet noong Miyerkules na malamang na maging mas agresibo ang Israel sa pagkakataong ito at nanganganib na unang wasakin nito ang nuclear facilities ng Iran. Ang layunin ay upang pigilan ang Iran na magpalakas pa ng husto kapag nakabuo na ito ng sandatang nuklear.
Maging mapanganib ito hindi lamang sa Israel kundi maging sa buong mundo. Matatandaang nagbanta din si Netanyahu na kapag hindi tumigil ang Iran sa pagnanais nitong burahin ang mga Hudyo ay matinding paghihiganti ang igagawad nito sa Tehran at walang lugar sa Iran ang hindi kayang abutin ng pagsalakay ng Israel. Ano ang aral dito? Sa pag-atake nito sa Israel, handa na rin ang Iran para sa isa pang panganib, direktang paghihiganti mula sa Israel at pagsiklab ng lahat ng digmaan. Ang salungatan sa rehiyon ay talagang nangyayari ayon sa playbook ni Netanyahu. Siya ay nagsusulong upang atakihin ang Iran at para sa Estados Unidos na itarget ang Iran. Ngayon, ang Israel ay may katwiran na gumanti laban sa Iran at kaladkarin din ang Estados Unidos sa labanan. Sa kasamaang palad, handa na rin ang Iran na makita ang buong Persian Gulf na masangkot sa hidwaan dahil ang anumang paghihiganti ng Israel at marahil ng Estados Unidos ay sasalakayin ang mga asset ng US sa Persian Gulf tulad ng mga barko ng hukbong dagat at komersyal na sasakyang dagat na madaling maapektuhan ng mga pag-atake ng Iran o mga kaalyado nito. At iyon ay maaaring magkaroon ng malaking implikasyon para sa kalakalan at seguridad ng rehiyon. Ito ang takbo ng mga bagay-bagay. Malalaman ng Iran na ang pag-atake sa Israel ay mag-aanyaya ng paghihiganti ng Israel at ang paghihiganting ito ay malamang na mangyayari sa pagsuporta ng US. Tila handa ang Iran na pasanin ang kahihinatnan sa labanang ito. Maraming salamat po sa inyong suporta hanggang dito sa dulo. At kung nagustuhan ninyo ang aking video ay mag-iwan lamang po ng like at mag-subscribe. Hanggang sa muli, El Profesor.